Good morning uh, ka-farmers. Ito na pala guys yung aking uh, twenty-five days na fingerlings simula nung uh, binitawan ko guys, at ang sukat nito is one point five inches. Nung last ko na video guys is uh, nag-change feeding ako kung paano mag-change uh, feeding, mag-mixing. So ngayon guys, full na ito sila na free starter. At uh, salamat guys, na-adapt nila agad yung aking uh, pag-change feeding ng bago nilang pagkain. Free starter guys from uh, Tati. Depende yan guys sa inyong mga lugar kung ano yung available na pagkain. Merong mga Pilmico, may uh, aqua. Basta guys, maraming klaseng uh, pagkain yung uh, hito. Same lang sila guys sa pagkain ng uh, tilapia. So every week pala guys, simula ngayon is mag-i-increase uh, na ko guys na kanilang pagkain dahan-dahan. So yung pag-i-increase ng pagkain guys is uh, ang technique doon is monitor nyo lang yung uh, madagdag nyong pagkain paunti-unti. Kung uh, pagdagdag mo guys is uh, medyo walang natira, dagdagan mo pa ng uh, konting-konti. Pero kung may matira guys, uh, magbawas ka. Monitoring lang guys yung uh, sekreto dyan para hindi mo ma-overfeed yung uh, hito. Isa rin kasi sa factors guys, yung overfeed is dahilan ng kanilang uh, pagkamatay. So itong aking mga fingerlings guys is sa tingin ko naman is pantay-pantay yung kanilang uh, paglaki. Kasi nga maganda yung uh, distribution ng kanilang uh, pagkain. At uh, plano ko ito guys, ngayong uh, September one is magsasizing po ako. Pero depende pa rin guys kasi nga ilang araw pa naman. Kung iilan-ilan lang guys yung makita ko ng mga shooters is uh, baka hindi na ako guys mag-sizing. Pero ang pinaka-the best talaga guys is mag-sizing tayo. Pero ang uh, pero may disadvantage kasi guys at advantage yung uh, pag-sizing. Yung disadvantage guys is uh, medyo maantala yung kanilang paglaki kasi nga ma-stress. Yung advantage naman guys is uh, maiwasan yung uh, cannibalism doon sa mga shooters or mga fast grower para hindi nila kainin yung uh, mas maliit sa kanila. Basta isa rin tandaan guys, uh, tamang uh, monitor, tamang patubig, at tamang pakain, panalo na tayo guys sa hito farming. So thank you for watching guys, at kung may natutunan ka at gusto mo pang matuto sa hito farming, paki-follow mo ako. Shout out pala dyan sa lahat ng aking friends, followers, at mga secret viewers. Mga idol, maraming maraming salamat at uh, mabuhay kayo hanggang uh, gusto nyo.